Good morning mga kaluko. Dito tayo mag-aalmusal.
Ayun na nga mga kaluko at napakaagang umalis ko sa aming accommodation. Ari nga pala si kaluko nyo ay malma ang tinatakbo ng pag-iisip eh. Naisipan ko nga ho palang pumunta sa lake at salubungin ho ang sikat ng araw mga kaluko.
Pumunta.
At bago nga pala ang lahat mga kaluko ay akin munang ipapasilip sa inyo ang aking binaon doon sa lake.
Gupit Luko!
Madaling araw pa nga ho ako'y naggayat, naggayak na ho mga kaluko. Nabulol pa eh. Naghanda nga ho ako ng tubig na yan at sasalangan ko ho ng pasta. Ari ho ang tinatawag na lutong barambado. Ayan nga ho, kumuha na ako ng dalawang bungkos na pasta ho mga kaluko. Isinalang ko na ho dun sa napakalamig na tubig sa may stainless hong kasirola. At nga ho habang nakasalang ay maghahanda rin ho ako ng ipiprito kong manok. At nilagay ko na nga ho yung harina ho na hindi ko ho alam kung saan yan galing ang pagkakagawa. At sinabayan ko pa nga ho ng kinuskus na buhangin ho mga kaluko. Ari nga ho, ay nga ho pala eh nagkadumi pa. At pagkayari nga ho niya na nilagyan ko ho ng siling walang kwenta ho mga kaluko. Walang yan sili are. At saka yan hong lemongrass na yan na dinurog ho mga kaluko. Sa atin ay ginagapas, din ay durog. Saka ko nga ho hinahalo-halo ng pagayaan-gayaan lang ho mga kaluko. Kailangan ho eh dalawang daliri lang ho. Huwag hong lalapat ang isa ha. Para ho magandang halo. At hinugasan ko na nga ho yung manok mga kaluko. Hugas din naman si Utoy eh. Pwede na yan. Para naman ho malinis-linis. Pagkayari ko nga ho hugasan ng manok na kinuha ko lang sa rep na hindi ko alam kung sino mayari. At ang hari ng aking hinalo-halo. Naghanda nga ho ako ng isang itlog mga kaluko. Dapat ho isa lang ho ah. Huwag susubra. At binudburan ko nga ho ng buhangin na durog. At hinalo-halo ko nga lang ho ng pagayaan, pagayaan-gayaan, pag ganun-ganon ho mga kaluko. At nilagyan ko nga rin ho yung hinalo-halo ko na harina. Ay hindi pa ho nakontento si Gupit Luko. Ay talaga naman hong ang gusto ko ho talaga dun sa manok na ipiprito ho ay marami hong budbud na itlog. Ayun ho eh, dun ho ako nasasarapan. Yan nga ho, ibinabad ko na ho ang aking manok na kinuha lang sa refrigerator na hindi ko alam ang mayari. Papalitan ko na laang pagka ako'y sumahod, ha? Mga kahanggandiyan. Saka ako nga ho nilagay dun sa harina na may buhangin, na may samot-samot na lemongrass. Kumbaga'y tanglad ho sa atin at saka sa sili hong walang kwenta. Walang yan sili mga kaluko. Ang dami ko na hong nilagay. Wala naman hong kaparas-paras eh. Peki ho yata ang sili rin eh. At pagkayari ko nga ho yung lamutakin sa harinang may buhangin, ay binalik ko ho uli dun sa itlog mga kaluko. Ganyan ho ako magprito ng manok. Ang gusto ko ho talaga ay babad na babad, langoy na langoy ho sa itlog. At pagkayari nga ho na yan eh, maghanda na ho ako ng sauce ko doon sa pastang aking ginawa ho. Gagawin pa lang pala mga kaluko. Naghanda nga ho ako ng diya ng bawang na gagayatin ho ng yung gusto ko lang sa kaliitan. Hindi naman ho kalakihan, hindi rin kaliitan mga kaluko. Yan nga ho ay pinino-pino ko lang ho ng ganyan at saka ho sinabayan ko ho ng sibuyas ho ni Insan. Napakamura nga ho pala ng sibuyas din eh mga kaluko at ng bawang. Kung ikaw ay talagang napakahilig sa sibuyas, lalo na kung ikaw ay nagpipishball, ay nako, panama ka rito mga kaluko. At nung naramdaman ko na nga hong napakainit na mantika na use oil at nangingitim mga kaluko, ay isinalang ko na ho ang aking manok. Yan hong use oil na yan eh, pinagprituhan ho nung mga kasama kong Indo rito mga kaluko. At naluto na nga ho yung aking pasta. Binabad ko na ho sa malamig na tubig at sinalang ko na nga ho yung kawali ni Kahanggan. At nilagyan ko na nga ho ng butter mga kaluko. Butter ho na hindi malaman ng lasa, na sobrang cheddar. Kung ibang-iba ho sa atin. Eh na nga ho, nilagyan ko na rin ho yan ng mantika. Hindi lang ho pinakita sa video. Habang nga kumukulo ay nilagay ko na nga ho yung ating garlic na ginayat-gayat mga kaluko. Hinalo-halo ko nga lang ho yan at para lumabas ang aroma. At sinunod ko na nga ho ang sibuyas. Hindi ko masyado niluto yung bawang mga kaluko para ho isasabi ko sa sibuyas para hindi ho sunog na sunog. Yan nga ho, hinalo-halo ko nga lang ho sa katamtamang init ho. At nilagyan ko pa nga ho ng gatas. Yan ho ang lutong barumbado ni Gupit Luko. Yan ho'y gagawin kong sauce dun sa aking pastang nabili ho mga kaluko. At nilagyan ko na nga ho ng buhangin at graba. Pino-pino at nilagyan ko pa rin ho nung walang saysay, walang kasaysayang sili ho na nabili ko doon sa Lidl. Kaya pala nakasale. At yung natira ko nga hong powder mga kaluko, ay hinalo ko na ho yan. Hindi na malaman ang lasa. Mm-hmm. Natikim pa si Kaluko, natikim pa at nilagyan ko nga ho yan ng mozzarella cheese para ho yung maging malapot ang aking sauce ho ng pasta mga kaluko. Ay tignan nyo naman ho yan. Maya-maya ho yan eh, maluluto na. Hu, tama na. At nilagyan ko pa nga ho uli ng, ng graba mga kaluko. Walang hiya yan. Hindi na makontento dun sa nilalagay na buhangin eh. Hinalo-halo ko nga lang ho yan mga kaluko para ho ma ang mga nilagay kong pampalasa eh talagang manuot. Nilagay, sinunod ko na nga ho ang pasta diyan mga kaluko habang nakikita nyo ho yung tinunaw. Nandun ho yung manok na pinarito, nandun pa rin. At nilagyan ko na nga ho yun ng spinach na walang hugas-hugas mga kaluko. Kaya nung aking kinain ay mabuha-buhangin pa. Yan nga ho, pinatay ko na pala diyan ang kalan para ho hindi ho masyadong maluto ang aking sauce ng pasta. Yun ho, hindi ko na pinakita at nilagay ko na doon yung pasta at naghanda na nga ho ng Tupperware mga kaluko. Sabay isasalin ko na nga ho yun. Ay, pinasikat pa. Ay, kainaman ng luto. Ano yan lasa niyan? Yan nga ho pala ay wala hong asin mga kaluko. Hindi ho ako nag-aasin. Sabay naisipan ko nga ho pala mag-french fries. Nanguha na naman ho ako <laughs> ng lulutuin doon sa freezer <laughs> mga kaluko. At nilagyan ko ho ng foil. Iyang hong air fryer ho ng aking kasama sa bahay. Abay, hindi ko naman ho magawa magpaalam at gawa ng tulugan pa ho mga kaluko. Ayan ho, ay alas tres ng madaling araw. Ay talaga naman ang bulabog at sinet up ko na nga ho yan. Automatic din naman ang gamit ni Insan eh. Nilagay ko nga ho dun sa french fries at bahala ka ng maluto di yan. Habang nga ho pala nagluluto yan eh, oh, tapos na ho pala akong maligo at ma- magluto na yan mga kaloko. Akin na nga akong hinahanda ang aking mga dadalhin ho doon sa lake. Yan nga ho pala eh, basta napagdesisyon na na, Allah, wala na hong atrasan na re. Yan nga ho ako'y naghahanda ng aking dadalhin para naman mag-a-abroad si Gupit Luko eh. Ay naman na re, ay siya, ay punta na. Binitbit ko na nga ho diyan ang aking pang-stand ho at saka ho, ayan ho kung nakikita nyo, bibit-bitin ko na ho yung aking scooter mga kaluko. Yan ho yung aking gagawing service papunta ho dun sa lake. Eh, medyo naman ho malayo-layo eh. At lumabas na nga ho ng accommodation diyan mga kaluko. At kita nyo nga naman yan mga kaluko. Ay siya, talaga naman hong madilim-dilim pa eh. Aroy, ay bahala na. Yan naman ho eh. Talaga namang safe naman ho din eh mga kaluko. Hindi naman ho, wala ho dapat ipag-alala din at gawa ng na marami naman hong C C T V rin at saka ho ang mga tao ay sadya naman ho mababait mga kaluko. Ari nga hong lakad na rin mga kaluko ay talaga naman hong iniisip ko pa nung gabi pa eh. At saka nung hapon bago sumapit ang araw ng linggo na rin mga kaluko. Dahil ho, sabi ko sa sa aking sarili, susuloy, susuluitin ko naman ang Tag-araw din eh, gawa ng pagtaglamig na din eh sa bansang are. Eh, naku po, hindi ka na makakalakad mga kaloko. Walang hiya nga akong kaulagaan ko na yan. Yang gahong tinatahok, tina, habang tinatahak ko yung kalasada na yan, habang aking tinatahak, ay kainaman, pamahirap magano eh, pabulol-bulol pa. Eh, napag-isip-isip ko nga ho pala mga kaloko. Ay, walang Diyo, hindi mo na ako nakapagdala ng sapin eh. Hindi ko rin ho nadala yung aking bangkong maliit na pangkamping mga kaloko na binili ko sa Decathlon. Ay, talaga naman ho mga kaloko, kung mapapansin nyo yung kalsada na aking tinatahak, ay napakalinis ho. Yung mga oras na ho yan ay quarter to five na ho yan mga kaloko. Aking nga hong hinahabol ang pagsikat ng araw. Gawa ng tinignan ko sa weather forecast. Ang sikat ng araw ho eh five forty. Napakaraming lahong ano rin eh mga kaloko, yung kang stop over, yung kailangan eh hindi mo talaga yung lagpasan ay baka ako'y mahuli. Sabi, pornada. Ay kita niyo na mga kaloko, napakaliwanag ho din eh. Hindi ka talaga mag-aalala. Kahit saan ka magpunta din eh, wala kang makikita mga tulig na tambay diyan. Oh, ay kita niyo na mga kalsada na yan. Parang ang bilis ng takbo eh, no? Pero mabagal ho lang yan mga kaloko. Medyo nga ho malayo-layo na. Yan hong aming aking pupuntahan ho mga kaloko. Eh napuntahan na ho ng aking kahanggan. Eh ari ho eh, aking sinesearch sa Google Map ay hindi ko ma-search yung gang river o lake. Abay ang nasa-search yung restaurant na river eh. Eh yun ho eh na binaybay-baybay ko at aking natatandaan ho ang aming pinuntahan. Kung ariga ay tama, eh bahala na. Eh marami naman hong karga ang aking baterya eh. Walang dyan mag-trip si Gupit Luko ano. Eh, matindi ano mga kaloko. Bay, iisa-isa eh. Walang hiyari, mapagtripan laang. Hindi alam ang tatahakan eh kung ano gang mangyayari sa kanyang pupuntahan. Eh, sa akin naman ho eh, ini-enjoy ko lang ho ang aking pag-iisa din eh sa bansang aking pinagtatrabuhan mga kaloko. Ganun lang ho ang kasiyahan mga kaloko. I-enjoyin mo lang, gagawin mo lang ang busy ang iyong buhay para mabilis ang lakad ng panahon at saka ikaw ay hindi may stress sa kakaisip mga kaloko. Yan ho ay aking parte ho ng paglilibang. At mag-e-enjoy pa ho ako mga kaloko at mapapakita ko pa sa aking pamilya at sa kung sa aking mga <laughs> manonood. Eh, sa balang araw siguro ho eh, dadami rin ang aking manonood mga kaloko. Ay, kita nyo ho yan mga kaloko.
Ay talaga namang hong wala <laughs> naman hong daanan ng ano eh, ng bisikleta. Tinaho ko na ho yung highway na yan. Sa parte nga ho pala yan mga kaluko eh, malapit na ho ako. Ayun, lumiko na pala ako at yan nga ho pala yung sinasabi kong ano, yung River Restaurant. Ay naman yung si Google Map. Lake River. Abay, hindi naman makita yung lawa na aking sinesearch eh. Yan nga ho natatandaan ko ho yan mga kaluko. Ay kita nyo ang aking service mga kaluko. Malakas din eh. Gawa ng it ari ho eh, ahunin. Ay kita nyo ho kung paano ahunin ang aking service yan. Mabalik ho tayo sa buhay-buhay ng pagiging abroad mga kaluko. Ay kayo ga, saan bansa ga ngayong... Nasaan bansa ka ga ngayon? Eh, ano gang pinagkakabalahan mo? Ano ang ginagawa mo sa buhay para ikay malibang? Abay kung wala, abay minsan naman ay samahan mo ang gala ni Gupit Luko. Ako kaya naman eh, panoorin mo na lang are hanggang dulo mga kaluko. Baka naman ako'y makakahiling sa'yo. Abay samahan mo naman akong baybay ng lawa na are. At sabayan pa natin yan ng nakakaindak na musiko, kaluko. Bay pasok!
Gupit Luko!
That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Yellow diamonds in the light. And we're standing side by side as your shadow crosses mine. Mine, mine, mine. Tonight's the night. Let's live it up. I got my money. Let's spend it up. Go out and smash it. Like on my cars. Jump out that sofa. Let's kick it off. Fill up my cup. Mazel tov. Look at it dance. Just take it off. Let's paint the town. Paint the town. We'll shut it down. Shut it down. Let's burn the roof. And then we'll do it again. Let's do it, let's do it, let's do it, let's do it, and do it, and do it. Let's fill it up and do it, and do it, and do it, do it, do it. Let's do it, let's do it, let's do it, do it, do it, do it.
At ayun na nga ho mga kaluko. Di na nga ho nag-almusal si Gupit Luko ng patayo. Ay, mustra pa sa camera ang pagkain eh. Kaya naman yan, walang hiyang padali ho yan talaga mga kaluko. Palpak. Wala nang upuan, wala pang panapin. Hindi pa <laughs> nasikat ang araw. Sumisikat, yun nga lang. Ayaw magpasilay, makulimlim. Ay sus ko po mga kaluko, ang padali na rin. Bay sa susunod, ay akin namang paghahandaan ho talaga. Abay, kain ho tayo mga kaluko sa puntong iyan.
Good morning mga kaluko. Dito tayo ngayon sa sa lake. Sa, tignan natin kung sasalubungin natin yung sun, sunrise mga kaluko. Tingin ko eh, parang hindi natin masisilayan gawa ng maulap eh. five thirty-three na mga kaluko.
Kasabay nga ho pala ng aking paggala diyan, ako'y pumitik pa ng mga ilang litrato eh. Are, papakita ko sa inyo.
About to catch another fight. Yeah. The apple bottom make 'em wanna bite.
Pagkayari ko nga ho palang pumitik diyan mga kaluko, ako ho pala yung nagdesisyon na lumipat sa ibang lugar.
Ayan mga kaluko. Ayan, sunrise.
Gawa ng napakahirap naman hong kumain ng patayo eh. Eh tara ho, samahan nyo akong lumipat ho ng ibang lugar habang ako'y nagkakape. Pagkatapos pala ng higop na rin mga kaluko. At ayan na nga ho mga kaluko, may mga madadaanan pa nga ho ko rin ng namimingwit. Katulad ho nung nadaanan ko kanina nung madilim-dilim pa. Arin nga ho sila mamay na re. Masilim-silim pa eh. Talaga naman hong namimingwit. Wala namang humahuli eh. Mga kaluko, dini nga pala ho sa lugar na re. Pagka gusto mo ho palang mamingwit, eh kailangan ho ng permit mga kaluko. Dini nga ho pala mga kaluko, kung napansin nyo kanina, yung dinaanan ko. Marami rin ho yung, napakarami din hong cabin din eh. May sarili-sarili rin hong yate eh. At rin na nga ho, nakakita na ako ng spot mga kaluko. Di, dito ko na nga ho tatapusin <laughs> ang aking pagkain ho mga kaluko. Tara at samahan nyo ako. Ay tayo ho'y kumain din eh.
The wind is blowing through our hair, the lights are shining everywhere. From up above and down below, We fall into the afterglow. So now, this is the perfect night tonight. Oh, oh, it's now or never. Come on, let's light up the sky. Oh, oh, now we're together. Come on, let's light up the sky. Just you and I.
Hello, kumusta? Dito, dito ako sa ano, mag-isa, sa lake. Punta ako. Kain.
Let's light up the sky. Just take my hand and we can run like tigers underneath the sun. The moon is old, the night is young, and this is where we all belong. So now, come let your soul and mine ignite. Oh, oh, it's now or never. Come on, let's light up the sky. Oh, oh, now we're together. Come on, let's light up the sky. Just you and I. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Let's light up the sky. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Let's light up the sky.
Hello, kumusta? Eat? Yummy?
Light up the sky. Let's light it up.
What's this?
Light it up. Yeah, yeah, yeah.
Eat?
Let's light up the sky.
Coffee. Coffee.
Milk? You want milk?
Come on, let's light up the sky. Now we're together. Now we're together. Yeah. Light it up, light it up, light it up. Let's light up the sky. Light, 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 light up the sky. Light, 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 light up the sky. Light, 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 light up the sky. Let's light up the sky.
Oh, medyo malapit lang. Gamit yung scooter. Ang dami nga namimingwit eh. Ewan ko may huli na itong matatandang to.
Kagaling din naman eh. Saktong tumawag ang aking pamilya. Ayun. At ako'y may nakahuntahan din eh habang kumakain. Ay siya paano? Hanggang sa muling gala huli ni Gupit Luko. Samahan niyo huli ako. Pagtiyagaan niyo ang aking mga video. Bay, maraming maraming salamat ho mga kaluko. Hanggang sa muli hong gala ko. At sa aking paggugupit. Salamat ho sa inyo. Lagi ho kayo mag-iingat diyan mga kaluko. Saan man kayo sulok ng mundo. Tuloy lang ho ang laban sa buhay. Ganun lang ho talaga. Minsan ho eh, talagang ikaw eh, babang-baba. Minsan naman ho eh, ikaw ay tataas. Salamat ho.
Good morning mga kaluko. Dito tayo mag-aalmusal. Palpak nga lang. Gawa ng hindi ko nadala yung aking upuan. Walang hiya yan. Okay na dito. Wala rin ako nadalang sapnan. Palpak lahat mga kaluko. Tara, magkape muna tayo. Kape ho tayo mga kaluko. Ay, ayos din ho ang kape. Tikman ho natin yung niluto kong pasta. Palpak nga lang ho.